Hello, hello! Good morning! Kumusta kayong lahat? So, kakagising lang namin, mga langga. So, gagawa ako ng cornflakes ng alaga ko. So, yung parang pasok yung aking mudra dahil pumunta siya ng hospital magpa-check up dahil ano siya, masama ata yung pakiramdam niya, guys. So, gagawa tayo ng ano. Hindi ito gatas, guys. Yung lalagyanan lang niya ay pang milk. Pero yung laman niya is cornflakes. Ayan, kulang na lang. Ito yung paborito ng alaga ko. Ito yung kinakain niya palagi. Ayan. Tapos, maglagay lang tayo ng ano, laban. Wait lang, kukunin ko lang yung laban, guys. Ito, guys, yung laban. Ayan. So, maglagay lang tayo ng konti. Hindi konti, marami-rami na din. Ayan. Ito yung ano niya. Ito yung favorite niyang breakfast. So, ibibigay natin sa kanya, guys. Rim! Mimi, ta'ali, ha? Tatawagin lang natin siya. Ha? Come. Come here. Yan, ha? Ayan siya, guys. Pababa na siya. So, ilalagay ko muna yung cover ng aming, ano, upuan dahil nilabhan ko to siya, guys, kahapon dahil sobrang dumi na niya talaga dahil kapag kumakain yung alaga ko is pinupunasan nila dyan. Kaya, ito, guys, maglalagay tayo ng cover niya. Ayan. Pupunta ng hospital si Mudra Wells. Ewan ko kung ano na naman ang sakit nun. Wala na naman siyang boses, guys. Dahil palagi na lang sumisigaw sa mga anak niya kapag dito sa bahay. Ayan, guys. Ayan, ganyan siya. At ayun, guys, tapos na. Ayan na, guys, yung cover ng ating ano, upuan. So bukas yan, guys, is madumi na naman yan. Ganon. Ayan. White dito sa kabila. Ayan. So magtitimpla ako ng kape. Coffee is life. So gagawa tayo ng kape, guys.
Tapos maglilinis tayo. So, madali lang yung aking amo. Babalik din yon agad dahil magpa-check up yan siya, guys. May appointment siya ngayon. Wala na naman siya boses. Ewan ko kung ano na naman yung sakit niya. Dahil kapag dito siya sa bahay, walang katapusan sa pagsigaw sa mga anak niya. Kaya ayun na, wala <laughs> ng boses. So yan guys, kape tayo. Tara guys, kape tayo.